Araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa paghingi ng tulong, no? At isa sa pinaka nakakahiya kasing gawin ng tao sa kasalukuyan ay yung humingi ng tulong sa ano, no, sa ibang tao, no. At depende siguro sa tulong kasi may mga paghingi ng tulong na hindi naman nakakahiya, no. Halimbawa, nasa isang team kayo or proyekto kung saan may common goal kayo. So, hindi sa mga ka-teammates mo, no, or kasamahan mo, hindi nakakahiyang humingi ng tulong, no. At nakaka-inspire pa nga, di ba? Ngayon, meron din namang mga ano, meron din namang mga malalaking bagay na pwede nating ihingi ng tulong sa iba kung alam naman natin talagang yung tao ay ano, ay maaasahan natin or sabihin natin na nag-o-offer talaga ng tulong, no? So hindi nakakahiyang lumapit kasi nag-o-offer naman talaga siya. At minsan pa nga yung pagtataas pa nga ng pride eh parang hindi maganda, no? So doon sa mga nag-o-offer ng tulong, pero napakabihira noon. Lalo na sa panahon ngayon na ang umiiral na konsepto ay competition. At itong competition na to ay naka-embed ito sa ating isipan dahil ito ay dito nakabase ang sistemang panlipunan, no? Hindi ba ang economic system natin ay umiiral dahil sa competition? Yung mga konseptong laissez-faire or free enterprise or free market economy tsaka law of supply and demand, based yan sa competition. So therefore, ang kultura na magiging resulta nito ay competitiveness. So ngayon, nawawala na tuloy yung ano, no, yung esensya ng cooperation. Kaya tuloy nagiging kanya-kanya. So yung konsepto ng paghingi ng tulong nagiging malabnaw. At mahirap i-expect sa kahit sino yan dahil bawat isa ay kasama sa tinatawag na kompetisyon, no? So, at humihingi ng paggalang na, teka, buhatin mo sarili mo, hindi kita kayang buhatin kasi kasama ako sa kompetisyon. Otherwise, ako yung malulunod o madadapa kung ikaw yung bubuhatin ko. Parang gano'n ang nangyayari. Dahil yun yung sistema, di ba? So, kaya, ang pinaka talaga nakakahiya na gawin ay yung humingi ng tulong sa kaaway, no? Pero napaka-rare niyan, no? Pero yung pinaka-common talaga at isa sa pinaka nakakahiyang gawin ay yung humingi ng tulong sa ibang tao when it comes to your financial problem, di ba? Kasi lahat ng tao may financial problem, no? Pero gusto ko lang i-share yung sinasabi ni Marcus Aurelius dito, no? Ano ba yung treatment niya dito, no? O, itong sinasabi ni Marcus Aurelius, no? Sabi ni Marcus Aurelius, "Don't be ashamed of needing help. You have a duty to fulfill just like a soldier on the wall of battle.
So what if you are injured and can't climb up without another soldier's help, no? So, ang ano kasi, no, ang minsan nagiging obstacle sa atin sa paghingi ng tulong ay yung ano, no, yung pride or yung iniisip nating yung magiging kahihiyan natin. At masakit talaga yun, no? At bakit natin iniisip yung kahihiyan na yun, di ba? Kasi ini-expect natin na mapapahiya tayo, di ba? Ano yung mapapahiya? Siyempre, pag napapahiya ka, ano ba yung nararamdaman mo? Nanliliit ka, di ba? Kaya ka nga napapahiya eh. Kasi people will look down at you. At totoo naman yun, di ba? Kaya mahirap talaga. Hindi mo, wala namang, halos lahat yata ng tao gano'n, na pag lumapit ka, eh, ikaw yung walang-wala. Normal yan na hindi ka talaga ano, hindi ka talaga pwedeng mag-expect. At huwag mo ring i-expect na rerespetuhin ka kasi walang-wala ka. Iyan ang sistema ngayon sa ano, sa lipunan, no? Yung walang-wala eh medyo iniiwasan, di ba? Kasi liability, di ba? Pero kung ikaw yung meron, di ba? Tignan mo, kahit di mo kailangan, tutulungan ka eh. Hihimurin nila lahat ng ano mo eh, lahat ng dumi mo sa ano mo, no, sa katawan mo, no? Para lang ano, no, para lang mapansin mo sila. At kahit di mo kailangan ng tulong nila, tutulungan ka nila. Pero pag ikaw yung walang-wala, malabo talaga. Yun yung katotohanan. At yung katotohanan na yon ang nagbibigay sa atin ng feeling ng kahihiyan. Pero yung kahihiyan na yon, liability rin yon. Sabi ni Marcus Aurelius. Kasi kung nasa gera ka, di ba? Minsan nga eh, kahit sa kaaway eh, humihingi ka ng tulong, di ba? At hindi mo malalaman, no? Bakit? Hindi mo malalaman kasi yung kaaway mo, akala mo kaaway mo. Pero magugulat ka, yung pala yung tutulong sa'yo. At yung kakampi mo, hindi mo alam na yung ina-expect mong tutulong sa'yo, yung pa yung papatay sa'yo. So ngayon, huwag ka na maging selective sa ano, sa hihingan mo ng tulong, no? Harapin mo na yung kahihiyan. Eh ano ngayon kung ang baba ng ano, ang baba ng tingin sa'yo, di ba? So be it. Kasi lilipas ang panahon, no? Alam mo naman na hindi ka palaging gano'n. At alam mo naman yung mga tao na yon, hindi naman sila yung ano, yung bahagi ng katawan mo na bibitbitin mo in the ano, no, in the future at magpapaalala sa'yo ng kahihiyan mo. Hindi. Lagi, bawat eksena, bawat araw ay eksena na ng buhay na malalaos at malalaos at hindi mo na maaalala yung kahihiyan na yon, di ba? Kasi doon ka magmo-move forward, no? Doon sa ano, doon sa pagiging Sabihin mong tolerant sa lahat ng mga judgment sa'yo. So, dapat hindi tayo maging sensitive, no? Dapat may konti tayong hindi lang kapal ng mukha, kundi ano, no, kapal din ng dibdib, no? So, o ano, at may shield tayo sa anumang pwedeng sabihin ng tao sa atin, no? Kasi hindi naman importante kung ano sasabihin nila. Ang importante is kung papaano tayo mag-move forward o mag-survive. Dahil ang survivor, walang dapat ikahiya. Kasi yung kasaysayan at tadhana ang magsasabi kung gaano ka kadakila at hindi nakakahiya. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.